Magandang araw! Maaga nga pala akong umalis ng bahay para mamalengke. Uuwi ko nga lang pala ng mga oras na ganyan, kaya naman dali-dali ko na nga palang nilagay sa mga lagayan itong mga pinamili ko. Hindi na nga din pala ako ng saging at orange para sa mga junakis ko. At nilagay ko na nga pala sa may lagayan, kaya naman heto ay pinalagay ko na nga din pala kay Baldo. Hindi na nga lang sa mga oras na nga niyan ay nandyan pa nga si Baldo, kaya naman heto ay nilagay ko na nga pala yung mga manok sa may palanggana para malinisan, no. Nahati ko na nga din to mga mamish, kaya naman heto ay less hassle na nga din sa akin. Dali-dali ko na nga palang nilinis itong mga plato na pinaglagyan ko nga ng mga saging kanina. At hinugasan ko na nga din itong palanggana na ginamit ko nga. Every time talaga pagka may ginagawa nga ako ay sinisingit ko na nga din yung paghuhugas ng plato. Dali-dali ko na nga palang nilagay sa mga lagayan itong mga manok at sineparate ko na nga pala yung puro laman. Buti na nga lang ay naitanggal na nga din yung buto, kaya naman heto ay less hassle na nga din sa akin at ilalagay ko na nga lang sa may lagayan. 8 na nga pala ng mga oras na nga niyan, kaya naman umalis na nga din pala si Baldo, kaya naman heto ay minamadali ko na nga din tong ginagawa. Buksan ko na nga pala tong ref kay Baldo, kaya naman heto inilagay ko na nga pala yung mga ulam. At binalutan ko na nga lang pala yung carrots na nabili ko, kaya naman heto ay nilagay ko na nga lang pala sa may ref. At binalutan ko na nga din pala tong repolyo na nabili ko, kaya naman heto inilagay ko na nga muna sa may plastic bag. At sineparate ko na nga muna yung ibang carrots para kako naman mamaya ay magagawan ko na nga din ng Shanghai. Nagising nga si Bunso ng mga oras na nga niyan, kaya naman heto ay nandito nga kami sa may kwarto namin. Pinrefer ko na nga din pala yung uulamin namin, kaya naman heto ay binabad ko na nga muna yung nabili kong gulay sa may labas. At nilagyan ko nga lang pala ng 2 kutsarang asin para maibabad, no. Kumuha na nga pala ako ng bawang, kaya naman heto ay sinabit ko na nga muna sa may pako. At in-slice ko na nga pala yung kamatis na nabili ko. Pinainit ko na nga pala yung kawali at nilagyan ko nga lang pala ng konting taba. Dali-dali ko na nga palang nilagay yung bawang at kamatis. Minekos-mekos ko nga lang din to, charis. Bali tahong na nga lang pala yung niluto ko mga mamish, kaya naman heto ay hinugasan ko na nga pala yung tahong. Dapat ko nga kaninang pagdating ko. Bali kalahati nga lang pala yung nabili ko, kaya naman heto ay sakto nga lang sa amin to. At mauulam pa nga namin kinagabihan. Kaya naman every time pagka nagluluto nga ako ay nahati ko na nga sa dalawa para kinagabihan nga ay may ulam na kami. Kaya na nga pala yung pagkakagisa nito ay nilagay ko na nga pala yung pechay. At hinalo-halo ko nga lang din to. At nilagyan ko na nga din pala ng konting tubig para may halo, no. Gusto nga ni Tyler tong ganitong ulam, kaya naman next time ay magluluto ulit ako. Nilagyan ko na nga pala ng Magic Sarap tong niluluto ko at nilagyan ko na nga din pala ng Knorr cubes para mas masarap. Medyo nahirapan nga ako sa pagluluto dahil maliit nga yung kawali. Hindi ko nga ito maihalo ng mabuti, kaya naman heto ay dahan-dahan lang din ako. Dinamihan ko na nga pala yung sabaw para kako naman ay mahigupin ko din. Lagyan ko nga pala ng konting paminta pero hindi nga ako sure kung nilalagyan to, charis. Bahala na nga si Darna kung masarap o hindi to, charis. Okay na nga pala yung pagkakaluto ay nilagay ko na nga pala sa may lagay. Salamat!